Sa isang lipunang pinamumunuan ng mga kalalakihan, ang mga kababaihan ay kinokontrol sa bawat aspeto ng kanilang buhay. Ang kanilang mga gawain, kakayahang magkaanak, pinagkukunang yaman, kalayaan at sekswalidad ay pawang nasa kapangyarihan ng mga lalaki. Isang sistema na nagdudulot ng paghihirap at kawalan ng hustisya. Ngunit sa gitna ng kadiliman, may pag-asa kapag sinimulan na ng mga kababaihan ang lumaban para sa kanilang karapatan.
Maylin, bakit hindi ka pa naghahanda ng hapunan? Nagugutom na ako.
Kuya, nagre-review pa kasi ako para sa exam namin bukas eh.
Anong review? Ang responsibilidad mo muna yung bahay. Babae ka, dapat marunong ka magluto.
Pero kuya, kailangan ko munang mag-aral. Mahirap po kasi ang kurso ko eh.
Luigi, andyan ka ba?
Ano yan, kuya?
Tingnan mo yung kapatid mo. Puro libro ang inatupag. Tapos tayo, gutom na.
Ganyan talaga si Mylene eh. Palagi ng libro. Hindi marunong magluto. Paano ka mag-asawa niyan?
Pag-aasawa lang ba ang hantungan ko? May pangarap din naman ako ah. Oo, sige na, maghahanda na ako ng pagkain.
Ang sakit na ng kamay ko, sobrang tapang ng sabon.
Jilly, tapos ka na ba? Planchahin mo yung uniform ko para bukas.
Pero kuya, may assignment pa ako. Kailangan kong tapusin yung anatomy.
Ay nako, ganyan ka pa rin. Ikaw lang naman babae dito sa bahay, responsibilidad mo yan.
Pero kuya, para na rin kalahating trabahador ang gawain ko dito sa bahay. Hindi ko matatapos ang kurso ko kung ako ang gagawa nitong lahat.
Ay nako, huwag mo na akong sagutin. Planchahin mo na doon.
Okay, sige. Ako, pagkatapos nito, mapaplansya na ako.
Yes! Natapos na talaga ako sa design para sa mga kliyente ko.
Anong ginagawa mo dyan, Eliza?
Nagtatrabaho po ako dito, kuya, sa web designer. Ako lang ngayon ang online para makadagdag ito, para makatulong ito sa bahay.
Tingnan ko nga. Ah, madali lang ito. Ako na lang kaya maggagawa para sa'yo.
Kuya, bayad na ito. 2 araw ko na ito pinagtatrabahuan.
Ako na magtatrabaho nito at pangalan ko na ilalagay ko dito.
Kuya naman eh!
Ano bang problema?
Hindi ko na kaya. Lima na anak ko. Gusto ko na tumigil.
Ano ba sabi ni Romel?
Ayaw pumayag. Gusto pa raw niya anak. Lalaki pa. <laughs>
Pareho tayo, 2 taon kaming kasal ni Arnold. Pero palagi niya akong tinatanong kailan ako magbubuntis.
Ako rin. Hirap na hirap na kami sa pera. Apat na ang anak ko pero si Gerald.
Ang katawan ko. <laughs> Decision ko to.
Tama. Hindi tama lagi lalaki nagdesisyon.
Kailangan natin itong pag-usapan sa mga asawa natin. Halika, puntahan na natin sila.
Ako, pre, gusto ko marami aking anak. Ang problema ko lang, iayaw na asawa ko. Bakit ba? Ikaw, pre.
Tama ka, pre. Ako nga, gusto ko dagdagan anak ko.
Tama, kahit ilang libo pa yan.
Gusto namin pag-usapan ang karapatan namin sa aming mga katawan. Paulit-ulit na pagbubuntis, hirap-hirap na kami. Hindi na namin kaya.
Ano to? Pulong ng mga rebelde? Ang babae, alagaan ng pamilya. Ang anak, tradisyon yan.
Tradisyon o pang-aabuso? Apatan na ang anak ko, Romel. Hirap na hirap na kami sa pera. Hindi ba kayo nakakaintindi?
Ang babae, para sa pag-aanak. Ano pang silbi niyo kung hindi yan?
Silbi namin, nagtatrabaho din kami. Nag-aalaga ng pamilya. Pero katawan namin ay hindi lang pag-aanakan. May karapatan din kaming pagdesisyon sa aming katawan.
Pero, ano na lang ang sasabihin ng mga tao? Ang pamilya ko.
Ano naman ang sasabihin nila? Na pinipilit namin ang sarili naming katawan sa bagay na ayaw na namin? Na inuuna namin ang aming kalusugan at kagalingan?
Ang mga babae noon ay hindi nagrereklamo. Sumusunod lang sila sa kanilang mga asawa.
Noon yon, may karapatan na kami, may boses na kami, hindi na kami mga alipin.
Gusto lang namin ng respeto. Gusto lang namin ng karapatan naming magdesisyon para sa aming mga katawan at sa aming kinabukasan.
Ano ba nakikita mo? Ano yung kalahati nito?
Pa, kailangan ko rin ng pera para sa sarili ko.
Wala kang karapatan kasi babae ka lang.
Pero pa, pinaghirapan ko yan.
Ah! Hindi importante yan. Ang importante, susunod ka sa akin. Lang iya.
Oh, saan ka pupunta?
Gusto ko lang naman makalabas, palabasin mo na ako.
Hindi pwede. Kailangan mo lang manatili sa bahay.
Pero gusto kong makipagkita sa mga kaibigan ko.
Hindi importante yan. Ang importante ay alagaan mo ang pamilya mo.
Gusto ko lang naman ng kalayaan.
Wala kang kalayaan. Ikaw ay asawa ko. Umuwi ka na.
Lin, tara sa kwarto. Gusto ko na.
Hindi pa ako handa.
Sumunod ka sa akin.
Hindi ko na kaya.
Ako din, hindi ko na kaya.
Lalong-lalo na ako, hindi ko na kayang panghihigpit ng asawa ko.
Kailangan nating magkaisa.
Para makuha natin ang ating mga karapatan bilang isang babae.
Kailangan nating lumaban para sa ating kalayaan.
Kailangan nating suportahan ang bawat isa.
Tama, kailangan nating magkaisa.
Para sa ating kinabukasan.